Muling nagsampa ng reklamo si Direk laban kay Lakam matapos manggulo sa ASAP Studio na naman. Nakakahiya, parang hindi nag-aral kung mag-iskandalo. Pati tuloy si Kimmy sumasakit ang ulo sa mga kalokohan ng kapatid. Bakit may mga ganyan kaya? Iniisip ang image ni Kim Chiu sana. Kaya na artista ito at pwedeng pag-usapan sa media. Hindi man lang ba hayaan at patahimikin muna? Busy ito sa trabaho at gusto ng peace of mind. Sige ng sige itong si Lakam, panay buntot. Ayon nga sa mga komento, ano ba ang kasalanan ni Kimmy para paulit-ulit na makaranas ng mga problema na ganito? Problema na nga noon, hanggang ngayon ba naman walang pagbabago? Tumatandang paurong, madalas gumawa ng eksena. Just imagine, ang ganda ng mga nangyayari sa buhay ni Kimmy ngayon. Pero siya, panay sira. Tama lang na sampahan ulit ng reklamo ni Direk. Palagi din kasing napagbibigyan kaya eksena. Ang ending, nakakagawa ng mga kung ano na naman. Sana si Direk panindigan na rin na ikulong na si Lakam. Huwag na maawa, para din naman ito kay Kim Chiu na makapagtrabaho siya ng maayos at walang didikit-dikit sa paligid. Hanggat nasa labas iyan, patuloy lang manghihingi ng pera. Anong sa inyo rito? Sang-ayon rin ba kayo? Payag na.